Hi guys! Tara, samahan niyo ako, gagawa tayo ng hapunan. Hindi ako magluluto ng kanin. Sandwich lang gagawin natin. Magpiprito lang tayo ng itlog. Isang piraso lang, ipatong natin dun sa ating sliced bread. Ayokong magluto ng kanin, guys. Lagyan natin ng konting paminta yung ating itlog. Konting asin. Para maganda yung luto niya, hindi na natin baliktarin, takpan natin, guys. At magto-toast tayo ng dalawang tinapay. Maggagaya tayo ng kamatis. Bibilugin lang natin, guys. Mga isa, dalawa, tatlo, apat. Meron na rin tayong konting lettuce, guys. Kasi isang sandwich lang naman ang gagawin natin. Ayan, ready na yung ating tinapay. Check natin yung itlog. Ayan, konti pa. Tara nang kumain, guys. Tapos na yung ating hapunan tonight. Kain tayo.
Tapos, busog si Inday.